Damang-dama na nga dito sa loob ng bahay yung Kapaskuhan at ilang linggo na nga lang eh Pasko na. At eto nga nagdagdag ako ng mga kokonting decoration pang Christmas dito sa bahay. Dumating na nga tong in-order ko sa Orange App ng mga maliliit na Christmas tree. At dahil may snow nga yung malaki kong Christmas tree, kaya naman pinares ko na nga lang din tong mga in-order ko na maliliit. Apat nga yung available na sizes nito, pero eto nga yung binili ko, yung 31, 26, tsaka 20 cm. Sayang nga at tatlo lang yung in-order ko, maganda sana to dun sa may ibabaw ng lamesa namin. Kinaumagahan naman, nagligpit lang ako nitong mga hinigaan namin. Nabanggit ko na nga rin sa inyo na dito nga kami natutulog sa salang mag-asawa simula nga nung nagawa ng kwarto ng mga bata. At ganito nga pala namin tinutupi yung higaan para nga magkasya dun sa may kwarto. Eto nga pala yung kaganapan nung December 4 pa kasi hindi ko nga kagad ito na-edit at na-upload. Medyo makalat nga dito sa may sala dahil nandito nga sa sofa yung mga tupiin ko na nilabhan ko nung nakaraan, pero hindi ko nga muna tututupiin at mamaya na lang ipapasok ko muna dun sa may kwarto. May pasok din kasi yung mga bata kaya kung tutupiin ko to eh baka mamaya pa ako nito matapos. At simula nga nung pumasok na sa trabaho yung asawa ko, ganito na yung araw-araw na routine ko sa bahay. Nagliligpit-ligpit nga muna ako bago ko gisingin yung mga bata para nga hindi masyadong makalat at mabawas-bawasan dahil panigurado habang nag-aasikaso ko mamaya eh magiging makalat na naman. Fast forward naman tayo kinagabihan, dumating na nga tong Christmas light ko nung hapon, kaya eto inayos ko na nga tong Christmas tree ko. Yung una ko kasing Christmas light na nilagay dito, yun pa nga yung gamit ko last year at napundi na nga yung ibang ilaw kaya hindi na siya magandang tignan at umorder na nga lang ako ng bago. At eto nga 20 meters na yung in-order ko para hindi nakapusin dito sa Christmas tree ko, pero warm light pa rin yung color. Wala pa nga Christmas ball tong Christmas tree ko kaya umorder na rin ako sa Orange App at ito nga yung binili ko, yung white pati na nga rin yung red, at nakita ko lang din to kay Mami Angge. Grabe, ang gaganda kasi talaga ng mga Christmas decor niya kahit nga last year, lalo na nga ngayon. Yung mga Christmas decor ko nga pala na kinabit lahat ngayon, eh puro to bago dahil yung last year nga color gold yung aking motif. Eto nga Abaca Angel, pati na nga rin yung reindeer. Last year ko pa talaga gustong gusto to, kaso nga lang namamahalan talaga ako. Eto kasing Abaca Angel, 65 pesos yung isa, tapos yung reindeer naman is 75 isa, kaya naman for me, mahal talaga siya. Medyo naliliitan nga lang din ako dito sa nabili kong poinsettia, pero worth the price na rin kasi 12 pieces na siya sa halagang 200 plus. At sa lahat nga ng nabili ko, dito lang talaga ako hindi medyo nagandahan. Pero nilagay ko pa rin kasi sayang naman at ito naman yung nabili kong ribbon. May isang video last year na gustong gusto ko talaga siyang gayahin at ganito nga yung ribbon na nabili niya. Pero ito kasi medyo pricey talaga kaya sabi ko eh next year na lang. Pasigsag nga lang din yung pagkakaayos ko ng ribbon at naglagay na nga rin ako ng topper ko na angel, tapos nag-add lang ako ng konting ribbon dito sa may harapan. Hindi nga pala tuloy-tuloy yung ribbon na yan dahil pinagputol-putol ko yan based nga dun sa napanood ko. At ito namang snowflakes, nakita ko lang din to kay Senyora Justina kaya napa-check out na ako. Ito lang yung tanging hindi ko binili dahil ito nga ni-request ko lang dun sa Black App. Kaya naman lahat nga ng dinecorate ko dyan, puro bago talaga at medyo masakit sa bulsa pero inunti-unti ko lang yan at hindi ko nga inisang bilihan. At after ko nga mabuo yung Christmas tree, naglagay naman ako nitong Christmas tree collar. Isa talaga to sa pinagdalawang isipan ko kung bibili ba ako kasi mahal talaga siya for me. Pero sobrang worth it naman kasi sobrang ganda nga ng Christmas tree ko this year. Mas maliwanag na nga siyang tignan dahil mas mahaba na yung Christmas lights ko at 20 meters na. Hindi kamukha last year, 10 meters lang. Yung ibang regalo nga, hindi ko na nilagay dito yung malalaki kasi nga nasasapawan niya yung Christmas tree at ang pangit ngang tignan. At pagkatapos nga niyan, kinuhaan ko na ng video tong mga sapatos at grabe, napakakulit nga ng asawa ko nung araw na to. Hindi niya rin kasi malaman kung paano nga ang post daw yung gagawin niya. At sabi ko nga ilakad yung sapatos, pero kala mo naman eh siga at wala nga sa ayos ang paglalakad. Akala ko nga wala kaming matatapos na matinu-tinong video nung araw na to kasi tignan niyo naman, sabi ko ngumiti, eh nilalabas lahat ng ngipin. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.